Magandang hapon guys, tara tayo magmerienda ng pandesal guys at pritong galunggong. Gagawin natin palaman yan. Ayan, ipapalaman natin yung prito natin galunggong kanina. Ayan, so tara po. Tayo ay magmerienda. So wala tayong kape. Hindi tayo nagkakape ng hapon guys. So ayan guys. Ayan guys, oh. Hmm. Nasubukan nyo na ba yan guys? Palaman ay galunggong na prito. Ayan oh. At ayan guys, oh, kakainin natin yung ulo. Napakalutong niyan guys. My favorite guys. So walang tira dyan na tinik guys. Kinakain natin lahat pagka pritong isda. Huwag lang po yung masyadong malaki ang galunggong. Ayan guys, oh. So walang tapon guys. Tinik lang po ang ating tatapon dyan. Kasama na ang ulo sa ating babakbakan guys. Ayan guys, oh. Ayan. So thank you for watching.